Ah, makilo sa tagbaka kay wala pa may mga ano. Wala pa man tayo na videohan ng mga vlog. Ah, salamat ninyo mga supporters o mga followers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtitiwala at sa hindi pa nagtitiwala. Ako po ay si Kabidang Dennis na isa pong manggagamot dito po sa amin. Maraming maraming salamat po. Ah, hello mga Kabidang Di, ah, shout out no sa mga followers na ko ug sa mga subscribers. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat ng suporta nyo at sa panonood ng video ko. Ako po ay taos puso na po pala, pasalamat sa inyo. Ah, nag-ano ako ng ano aking backup para maaliw naman ako kasi kanina marami akong customer. Ah, ano ano pasyente pala. Ah, ngayon wala na, nagano ako ng baka makiro. Shout out po sa inyong lahat mga kabidang di.